Ang hindi alam ni Tracy ay kanina pa dumating ang hinihintay niya kasama ang kaibigang si Harry. Wow pare, hindi nga nagbibiro si Jupiter. Ang daming magagandang babae. Halatang may pambubuyo sa tinig ni Harry para tuksohin siya. Nangiti lang siya. Magaganda nga, pero patulan ka kaya ng mga iyan. Pagbibiro ni Mico. Ah, ganun ha. Masyado mong minamaliit ang sex appeal ko eh. For your information, mas gwapo ako sa'yo kapag nakamaskara tayo. Natawa na lang si Mico sa kayabangan ni Harry. Maya-may lumapit sila sa dalawang babaeng namataan. Nakipagsayaw sila sa mga ito at kagad naman silang pinaunlakan ng mga babaeng iyon. Nakita rin ni Tracy sina Ursula at Rowena, pero abala ang mga ito sa pakikipagkwentuhan sa mga kaibigang babae. Gusto na sanang lumapit ni Tracy, pero baka mamiss niya ang chance pag dumating na si Mico. She decided to be on her own na lang muna for a while. Nagpatuloy siya sa kanyang search para siyang nasa maze na may hinahanap. Hanggang sa mapagod na lang siya at mapaupo sa bahagi ng bakuran kung saan may malaking fish pond. Sa gilid niyon naupo si Tracy habang pinagmamasdan ang water fountain sa gitna niyon. Mukhang aggressive ang babaeng naging partner ni Mico. Habang nagsasayaw sila'y damang-dama niya ang pilit na pagpapahipo ng babae sa katawan nito na tila ba kulang na lang ay magpayakap sa kanya. Bakit? Takang tanong ng babae nang mahalata ang pagkailang niya. Nothing, tugon ni Mico. You seem tense, ang sabi nito. Pagod lang siguro ako. Oh really? Buong kapilya ang hinaplos ng babae ang hita niya. Hindi niya sukat akalain magagawa nito yun. Pakiwari tuloy niya isa itong maharot na pinadala ng demonyo para tuksohin siya at kainin niya ang ipinangako sa kaibigan na paninindigan. Hindi nga pala siya nagkamali ng hinala. Dahil after a while, nakita niyang pinapanood na sila ni Harry at ng babaeng kasayaw nito habang nagtatawanan ang mga ito. Maya-maya nakadikit ng mabuti ang katawan ng babae sa kanya. What are you afraid of, Mico? Ang sabi nito. Noon niya nahalata na sadya talagang ipinadala ni Harry ang babaeng iyon sa kanya para akitin siya. Kagad siyang bumitiw sa babae. I'm sorry but I cannot do this. Bakit? Nahihiya ka to do it in public? Tara sa loob. Yaya nito. Tumawa si Mico. Hindi talaga. Not tonight. Are you sure? Very sure. Yun lang at tuluyan na siyang bumitiw sa babae. Inis na inis naman si Harry nang hindi magtagumpay sa plano nito. Tumingin lang siya sa kaibigan sabay iling. Lumayo na muna siya dito at sa mga babaeng nakasama nito. He decided to take a rest. At noon nga niya namataan ang bahagi ng bakuran kung saan ay may fish pond na napapaligiran ng mga halaman. Lumakad patungo doon si Mico, only to find out na may isang babaeng naroon na kasalukuyang nakatingin sa langit at pinagmamasdan ang iilang bituin doon. Hindi napansin ng babaeng iyon ang paglapit niya, pero sa wari niya nagmumuni-muni ito at taimtim na nagme-meditate, kaya marahil hindi dama ng babae ang pagdating niya. Ayaw naman niyang istorbohin ng babae. And yet he can take his eyes off her. The beautiful body was really amazing on that sparkling dress na suot nito.
And the face, bagamat nakamaskara, ay parang mukha ng isang anghel ng mga sandaling iyon. The girl looks familiar pero hindi na niya matandaan. It's impossible to determine dahil nga sa maskarang suot nito. Minsan tuloy gusto niyang kainisan ang gimmick na ito ni Jupiter. Pero sa iba kasi, the mask works out perfectly dahil mas nagkakaroon ng confidence to meet one another kapag nakatago sa likod ng maskara. Hindi na sana lalapit pa si Mico sa pond, pero nagbabaka sakali na rin siya. He wanted to know the girl. "Hi," bati niya rito. Naantala ang babae sa pagmumuni-muni at napatingin sa kanya. Tulad nito, nakamaskara rin si Mico. Hindi rin makikilala ang mukha. Gayon pa may ngumiti ang babae politely. "Hi, naistorbo yata kita." "Hindi naman. Are you waiting for someone?" Tanong ng lalaki. "Actually, yes," pagtatapat ni Tracy. Ayaw niyang magsinungaling kahit natutukso na siyang makipagkilala sa lalaking lumapit sa kanya. Pero si Mico ang talagang pakay niya. At kay Mico lang nakafocus ang puso niya ng gabing iyon. Ayaw niyang bigyan ng false hope ang lalaki kung may plano man ito sa kanya, tulad ng ibang lalaking lumapit at nakipagkilala na sa kanya kanina. "Oh, I see. But you can stay here if you want. Para sa lahat naman ng lugar na to." Ang agad na mungkahi ni Tracy. Tila ba ayaw paalisin kagad ang lalaki, bagamat hindi ito ang pakay niya. "Okay, are you a friend of Jupiter?" Tanong ni Tracy rito. "Oo, ikaw?" "He's a friend of a friend." "I see. Sino bang hinihintay mo? Your boyfriend?" Pangungusisa ni Mico. "Not really," tugon naman ni Tracy. "At least not yet." Patawa pa niyang dagdag. Napangiti naman si Mico. "And what do you mean by that?" "He doesn't know I like him," sambit niya. "Oh," sabay napatango si Mico. Animo nakarelate. "You must think I'm a fool. As a matter of fact, I find you very honest and sincere and very trustful. Mukha ka namang mabait at mapagkakatiwalaan. I wonder kung kasing amo rin ang impression ko sa iyo ang mukha mo." Pilyang sambit ni Tracy. "Gusto mong makita?" Hamon ni Mico. "Ha? But it has to be both of us. Pareho nating aalisin ang mask." Patuloy nito. Umiling si Tracy. "I won't take it off unless..." "Unless what?" "You dance with me." "My pleasure." Hinawakan ni Mico ang kamay niya. Ipinikit ni Tracy ang kanyang mga mata, expecting to see a vision, pero wala siyang makita. Kinalma ng bigla ang puso niya, pero agad niyang binaliwala. She's not supposed to feel this way. She's not supposed to find somebody else. Si Mico ang dapat niyang kaulayo gaya ng nasa panaginip niya. Pero paano nga ba kung hindi na dumating si Mico? Tamang-tama isang sweet song ang tumutugtog nang marating nila ang umano'y dance floor. Nagdampi ang kanilang mga kamay at sila ay nagsayaw ng sweet. Natahimik si Tracy habang dinarama ang katawan ng lalaki. Marahang inaamoy ang samyo ng pabango nito. He's very manly and cool. Parang gusto niyang ma-in love ni Tracy rito. Pero paano si Mico? Could it be na nagkamali na naman siya sa pag-predict ng future? Mukhang panay-panay na yata ang pagpalya ng kanyang psychic powers.
At ngayon tila maiihi tuloy siya. Tumingin siya sa mukha ng lalaki. Buong mukha kasi nito'y nakatakip. Hindi tuloy niya masilip man lang ang anyo nito. Kahit sa labi o baba. Talagang mata lang nito ang lantad. Ano nga kaya ang itsura nito? Kasing gwapo kaya ng nai-imagine niya. I know what you're thinking, sabi nitong bigla. Nagulat naman siya. You do? You must be wondering kung ano ang itsura ko. Aren't you interested to see my face too? Yes, but I think you're much concerned with the idea kung magugustuhan mo nga ako physically. Is that bad? Not really. Sa tingin ko nga, very confident kang magpakilala sa akin. Siguro gwapo kang talaga. At ikaw, are you that beautiful? Well, it matter. Maybe. Then let's not put this off any longer. Are you challenging me to take my mask off now? Yes, agad ni Tracy. At the count of 3, sabay tayong magtatanggal ng maskara. Sige, noon sila tumigil sa pagsasayaw. Nagsimulang magbilang si Mico. 1, 2, sabay pa nilang hinawakan ang maskara ng isa't isa para tanggalin iyon. 3, at bigla nga silang kumilos. Animo tinuklap ang maskara mula sa kani-kanilang mga mukha. At sa ilalim ng liwanag ng sari-saring ilaw sa kanilang itaas ay nalantad ang kanilang pagkatao. Hindi makapaniwala si Tracy. Gulat na gulat naman si Mico. Ikaw? Oo, ako nga. Tugon ni Tracy na noon di ihing-ihi na talaga. Sa dinami-dami ng babae, bakit ikaw pa? Ang sabi ni Mico nang hindi mapigil ang pagkagulat at pagkadismayado. Nainsulto naman si Tracy. Abat, bakit ganyan ang reaksyon mo ha? Hoy babae, hindi ko pa rin nakakalimutan ang ginawa mo sa akin. Hoy lalaki, wala akong ginawang masama sa'yo. Liban sa pagbubunyag ko ng katotohanan na nakatulong naman sa'yo. Biglang nasira ang magic sa pagitan nila. Nawasak ng kanilang pride na nadama. Pero sa loob-loob nila, may kung anong nagkukubling katuwaan, lalo na kay Tracy. Sino nga bang mag-aakalang si Mico na palang kasayaw nila? Oh God, totoo nga yatang ito na ang lalaking makapagpapalaya sa kanya sa sumpa. Si Mico naman ay natutuwa rin sa naging takbo ng pagkakataon. Parang kailan lang namimiss niya ang babaeng ito. Pero bakit nga ba nang makita niya parang gusto na naman niyang magalit dito at awayin ito? Dahil basta sinisisi pa rin niya ito sa pagkawala ni Ginger sa buhay niya. Alam niyang walang kinalaman si Tracy roon. But the mere fact na alam nito ang tungkol sa pagiging lesbian ni Ginger na dati niyang fiancé ay parang nasasaktan ng kanyang pagkalalaki at kailangan niyang pagtakpan iyon. Talagang obsessed ka pa rin sa akin, ano? Nasabi na lang ni Mico para inisin si Tracy. Ang kapal mo talaga. Ganti naman ni Tracy. Although totoo namang ito ang pakay niya. Kaya pala ako inimbita ni Jupiter. Plano niyo talaga ito, ano? Napagtagpuin tayo. For your information, ikaw ang lumapit sa akin sa fish pond, remember? Nakaupo ako doon at nananahimik nang gabalain mo ako. You said you were waiting for someone. He's not your boyfriend dahil hindi pa niya alam na gusto mo siya. Why do I have this funny feeling na ako yung lalaking dinidescribe mo kanina? Ewan ko sa'yo. Pamumula ng kanyang mukha.
You still wanted me to kiss you, aren't you? Pilyong tanong ni Mico habang nakatitig sa kanya. Napalunok naman si Tracy. Hindi alam ang gagawin. Bakit hindi mo na lang aminin to save us a lot of trouble? Because I wouldn't give you that pleasure. Hinawakan na ni Mico ang kanyang mga braso. Pinigil ni Tracy ang kanyang pantog. Maiihi na talaga siya. Muli itong tumitig sa kanyang mga mata. If I kiss you now, makakaasa ba akong patatahimikin mo na ako? Hindi siya nakakibo. Namimilipit na siya sa pagpipigil na maihi. Ang akala tuloy ni Mico ay kinikilig siya kaya ganun. Noon dumukwang si Mico sa kanya. Inilapit ang mukha sa kanya upang siya halikan sa labi. Noon dumukwang si Mico sa kanya. Inilapit ang mukha sa kanya upang siya halikan sa labi. Pigil ang hininga niya. How she wanted him so much to feel his kiss, to taste the sweetness of his lips against hers. Pero hindi na talaga kaya ng puson niya. Ihing-ihi na talaga siya. Kaya't nang malapit na ngang magdampi ang kanilang mga labi, biglang kumawala si Tracy mula kay Mico. Nagulat naman si Mico, lalo na nang talikuran niya ito. Where are you going? Hindi niya ito sinagot kasi nahihiya siya. How could she possibly tell him na naiihi siya kaya kailangan niyang tumakbo agad patungong CR? Napailing tuloy si Mico. Sinasabi ko na nga ba, you're like any other woman. You're just a tease. Pagpaparating niya sa nasaktan na namang eme. Hindi na lang iyon pinansin ni Tracy. Wala na siyang time para mag-react pa. Tuloy-tuloy siya nagtatakbo at hinawi ang mga tao sa kanyang daraanan hanggang sa makapasok siya sa loob ng bahay ni Jupiter. Dali-dali siyang nagtanong kung saan ang CR. Itinuro naman ng katulong ni Jupiter ang nasabing CR. Agad siyang nagtungo doon at pumasok sa loob. Pagkasara ng pinto, naupo siya agad sa bowl at pinakawalan ng likidong kanina pa nagbabantang lumabas para siyang nakahinga ng malalim sa sarap ng pagpapayaray. Ngunit bigla rin niyang na-realize, hindi pala niya nahubad ang panty niya. Yaks! Natawa na lang sa sariling kapalpakan si Tracy.